Hello mga kalisan, ayan, welcome back to my channel. Ayan na yung ating mga four babies mga kalisan, ayan, umuulan. Umuulan na naman, kaya mag-ingat po tayong lahat. Ayan, kumakain pa ng ating mga Felicitas. Ayan, asaan si mama nyo? Ay, nandoon si Felisa. Andito pa yung Team Tarukoy. So ngayon mga kalisan, wala silang tubig. Ang gagawin natin, yung binigay ni ma'am. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo. Ito yung binigay ni madam na ilalagay daw natin sa kanilang inumin. Ayan guys. Ito, ilalagay natin sa kanilang inumin. Ayan, punitin lang natin ito. Naku, mag-ingat kayo mga kalisen kasi umuulan. Ayan, ay nakasiplak siya. Ayan siya guys. May scoop siya dito sa loob. Then, ang ilalagay natin ay isang scoop. Ayan siya. Ayan guys, oh, may scoop siya. So, ang gagawin natin, ito na po yung, ano, oh, yung tubig ng ating Felicitas. Ito naman yung tubig ng ating uh, tarukoy. Ayan. So, ang gagawin natin, lalagyan natin. Ayan. Lalagyan natin. So, ayan, ang ilagay natin dito sa, ano, kina Felicitas. Ayan. So, dito naman, uh, kalahati na lang. Kalahati bawat bilog. Ayan. Tapos, dito, dito sa kabila, mas, mas maliit. Ayan. Kasi sabi nila mga kalisan, yung mainom lang daw nila para hindi masayang yung ano, yung tubig na nalagyan ng ganito. Ito, oh, Mondex. Ayan siya. D-glucose monohydrate Mondex. Ayan. Para sa inumin ng ating mga four babies. Ayan guys, oh, ito, oh, nakasiplak siya. So, ayan na mga kalisan, tinunaw ko siya. Ayan, unahin muna natin lagyan yung ating mga Felicitas. Ayan, kasi hindi pa sila uminom ng tubig. Ayan, uminom na kayo, oh. Ayan guys, uminom na kayo ha, wait lang. Lagay lang muna natin yung camera dito. Ayan. Para mailagay na natin. Ayan, inom na kayo, oh. Ayan, ito yung tubig niyo. Dali. Inom kayo. Inom, inom, inom. Dali na. Inom na, inom na, inom. Inom yun, ito, ito, ito. Tubig. Inom na. Ayan, kunin din natin yung para sa mga tarukoy.
Ayan naman yung ating mga para sa tarukoy. O, inom na kayo tarukoy. Dali na, inom na kayo. Dali. Inom kayo, ito yung tubig niyo. O, ito, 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 ito. O. Inom, inom, inom. Dahan-dahan, ha. O, inom na kayo. Uminom na kayo. Sige na, uminom na kayo. Ayan mga kalisan, umiinom na sila. Yung ating uh, tarukoy. Ayan guys. Oh. Sige na, uminom na kayo. Dali. Inom. Uminom kayo. So, ayan lang mga kalisan yung kanilang update ang ating mga four babies. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan guys, umuulan pa rin. Mag-ingat po tayo. May banta ng bagyo.